Apo, apo!
La!
Hi, Doc!
Hello. Mano po? Pumuna po kayo.
Eh. Oh, sino yung kausap mo kanina?
Oo nga. Mukhang alta, ah. Mashallah.
Maganda pang beauty queen ang peg. At may height. Matangkad sa'yo ng konti, apo.
Ha? Konti lang po.
Eh, sige na nga. Mga ganyan.
Wow. Wala. Eh, tinanong ko nga yung pangalan, kaso bigla nga umalis eh. Pero sabi niya kakilala niya daw si Lolo.
Wow! Kakilala si Don Pepe? Oo. Naku, apo. Napanood ko niyan sa mga teleserye, no? May misteryosang babaeng biglang susulpot. Isa lang ang ibig sabihin niyan.
Kabit!
Oh my God! Pak na pak!
La? Ala, ang dumi ng mga isip ninyo ah. Baka mamaya dadalawin niya lang talaga si Lolo. Tsaka mukha naman siya mabait eh.
So dirty.
Talaga.
Dali mo na lang yung chart sa office ko. Parang let's see kung sino. Ay, wala. Wala pa akong ballpen. Sige pa. Ay, naku, wala naman pala tong ballpen na to. Later na lang I'll sign the paper. Okay? Okay, so balikan mo na lang ako sa office. I don't have my ballpen. I can't sign. Sige, sige, wait. Hi, ma'am. Excuse me. Companion po kayo ng patient namin?
Hindi. Just wandering around. Checking out the ER. Yung ER nyo parang ikaw, no? Medyo maliit.
Excuse me, ma'am, no? If you don't have a patient here, you're not allowed po to walk around the ER. I'm sorry, you have to leave.
Matagal ka na dito? Siguro 3 or 4 years na resident? Kasi hindi ka pa mukhang consultant eh.
Oh.
That's a compliment, by the way.
Ano bang kailangan niyo? At ba't kayo nandito, ma'ams?
Sa mga tanyag to, di ba? As someone who works here, anong masasabi mo sa mga tanyag?
Well, depende kung sinong tanyag ang tinutukoy mo. I'm Dr. Ken Prado. Mas senior ako kay Doc Yula.
You know what? Sobrang bait ni Dr. RJ Tanyag. Very opposite ng kanyang asawa na si Moira Tanyag. At alam mo ba, nung nag-uumpisa pa lang ako, ang dami ko ng...
Eh, yung CEO niyo dito? Yung current CEO. Any horror stories?
Ah! Si Ma'am Giselle. Much better than Ma'am Moira. And reasonable na tao yun. Mabait sa empleyado. At maganda. Parang ikaw.
Ang galing, ganda, bagong-bago ah.
Ma'am, sino ho ba kayo? At bakit interesado kayo sa mga tanyag? Wow! Nag-walk out? Samantalang siya kanina, ang dami-dami niyang tanong, di ba?
Ito talaga. Baka nahihiya lang.
Ikaw naman, makapagkwento ka. Kilala mo ba yun? Close kayo? Hindi ka dapat nagkukwento ng mga opinion mo about sa mga bosses natin. Baka gusto mo isumbong kita.